Ayan guys, napadaan na naman tayo kaya titingin na naman tayo ng maraming mga ilalagay sa ating balikbayan box. Ayan. Habang padaan na tayo, sabay na rin tayong mag-shopping at mamili. Ayan. Ayan guys. Tingnan natin sa loob. Ayan, ang gaganda. May bitbit din kasi ako, guys. Ayan. Ayan, guys. Ang cute. Ang cute-cute. Grabe. Ang gaganda. Mamimili tayo ng mga pangbata. Ayan. Pili-pili na. Sa mga may gusto. Ayan. Ang gaganda, oh. Napadaan ako, guys, pero titingin tayo ng mga magaganda. Ilalagay natin sa balikbayan box. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Gaganda, guys, oh. Pili-pili na tayo. Ayan. Gaganda. Meron pa dito. Papakita ko lang, guys. Pasilip. Ayan. Gaganda pang bata. Ayan. Ayan. Sige guys. Tingin muna ako ha. Thank you. Bye-bye. Have a great day.